Yes, sir. Tuloy-tuloy tayo sa pag-update dito sa FIBA World Cup. Kaninang umaga, dumating na sa Pilipinas ang Team U S A. Mukhang naisahan ni Coach Spo yung kanyang mga players. Naka-t-shirt, alam niyang mainit sa Pilipinas. Yung kanilang mga players, balot na balot. But anyway, pansin natin na medyo iba yung salubong dito sa Team U S A. Sa ngayon, sila pa lang yung nakikita natin na sa labas pa lang sinalubong na sila ng ating mga kababayan at ng ilang media. But anyway, bukod dito sa Team U S A, dumating na rin sa Pilipinas ang delegasyon ng Puerto Rico, Greece, Serbia, Italy na pinangungunahan ng teammate ni Jordan Clarkson na si Simone Fontecchio at etong Team Italy na stock up yung kanilang bus na sinasakyan sa traffic sa Manila. Ang team naman ng Greece ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa. Sumabak na sila agad sa ensayo. Sayang wala si Giannis. Pero nandyan naman yung kanyang kapatid, ano, si uh, Thanasis, saka yung uh, kanyang tatay na si uh, Papa <laughs> Giannis. Nagsimula na rin ang uh, media day ng ilang mga bansang kalahok dito sa FIBA World Cup. At narito mga sir, yung ilang mga video clips na nakuha natin. Arrival ng mga team, yung kanilang practice at ilang kaganapan sa media day. Gusto nyo ba manalo ng FIBA World Cup twenty twenty-three tickets? Sabayan ng paglilibang ang ating pagsuporta sa Gilas Pilipinas. Mag-register na sa one x bet. Ilalagay ko ang registration link dyan sa description at sa comment section. Gamitin ang inyong mobile number, email address, at upon registration, huwag kalimutan ilagay ang aking promo code, THESIDE, upang makakuha ng at least seven thousand pesos na welcome bonus. Banks, e-wallets, cryptocurrencies, pwedeng pang cash in at pang cash out.
Ang mechanics ng ating giveaway tickets, ilalagay ko rin sa description at dyan sa comment section. Ano pa hinihintay nyo? Register na sa one x bet.